Mabagyong araw, mga kasama. Akala ni Sara Duterte, siya ay naka 3 points na. Kaya tuwang-tuwa yung kanyang kampo. Akala niya naka 3 points na siya. Pero ang problema, madugas ang referee. Madugas. Sa punto na to, ang referee, tawagin natin Kontra Suprema. Bakit Kontra Suprema? Ang ginawa ng Kontra Suprema, kontra siya para ilabas ang mga ebidensya. Kumokontra ang Korte Suprema para makita ng tao yung paglilitis, para sagutin ni Sara yung mga confidential fund, yung Mary Grace Piattos, yung mga peking resibo. Yan yung kinokontra ng Kontra Suprema. So hindi nahihiya ang mga mahistrado ng Kontra Suprema. Kumbaga, budol-budol ang ginawa. Imagine, sa gitna ng bagyo, sa gitna ng baha, patalilis. Simple ang ginawang desisyon. Simple ang ginawang desisyon. Wala daw bisa ang impeachment complaint laban kay Sara Duterte kasi hindi daw sumunod sa one-year ban rule. Nakita ng Korte Suprema yung date. Pero hindi nakita ng Kontra Suprema yung milyon-milyon na mga peking resibo. Hindi nakita ng Kontra Suprema yung ginagawang pagbabanta ni Sara Duterte ng pagpatay dahil sa presidente. Ibig sabihin, si Sara Duterte, pwede niyang bantaan na patayin ang presidente, ang kahit sinong Pilipino. Okay lang yon sa Kontra Suprema. So, ganyan ang referee sa Pilipinas. Madugas. Madugas ang referee. So, akala nila, akala ni Sara Duterte, naka 3 points na siya. Pero hindi po. First quarter pa lang ang laban. Pagdating ng last 2 minutes sa laban ng bayan, ang referee ay hindi ang Kontra Suprema. Ang katotohanan ay hindi pagdidesisyonan ng mga bulok ng mga mahistrado ng Kontra Suprema, kundi ang magdedesisyon ng katotohanan at ng kapalaran ng bayan ay mismo ang mga bayan, ang taong bayan na nagagalit ngayon at lumalabas sa mga lansangan. Maraming salamat po.